Eto na nga, Nay, kasi nga, na-interview itong si ENRIQUE GIL tungkol dun sa posibilidad na baka daw magkakaroon ng proyekto sila ni Kathryn Bernardo. Eh, sabi ni Ken, open naman daw siya doon, pero wala pa silang proyekto in the works or pinag-uusapan. Pero kung sakali man daw, eh, open siya. Kasi matatandaan natin, di ba, Nay, parang dati, dun sa The Princess and I, parang tatlo sila, siya tsaka si Kathryn, tapos si DJ tsaka si Kathryn, di ba? Yung parang sila yung pinagpapares-pares noon. At saka, di ba, dati nagkaroon sila ng pelikula. Yung silang dalawa yung pinagpa-partner, di ba? Yung first time nilang nagsama ni Liza Soberano.
Oh, doon pa lang nag-click si Liza at si Enrique.
Oo.
Pero may sinimula namang proyekto na si Enrique at si Kathryn at open naman si Enrique dyan sa idea na pagsamahin sila. Ang tanong ay open ba si Kathryn sa posibilidad na magkasama sila ni Enrique ulit, magkaroon ng reunion? Not necessarily as a love team or magkakaibigan, di ba? Pwedeng magkasama lang sila. Magkaibigan, kung action man to, pwede sila yung magkatuwang or magkalaban, di ba? Di natin alam, kaya abangan natin yan.
Or kaya, Nay, baka horror, no? Kasi di ba gusto daw ni Ken talaga din gumawa pa ng horror, produce ng horror movie.